Dito tayo sa pwesto ni Esmond. Alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga gulay. Ayan si Sir Esmond. Good morning, Sir Esmond. Sumasayaw pa si Sir Esmond.
Ano po mga kailangan?
Sir Esmond, magkano yung okra natin ngayon? Asking price?
Ay, ang asking po natin ay 30 na lang po.
30. Napakamura yung kalamansi natin ngayon.
Ay, medyo mataas, 1,000 po ang
Oh, medyo umangat na. Eh, yung patolang palikpik?
45, 40.
45, 40. Ito nga yung ano, yung ampalaya.
75.
75. Ano-ano to? Anong sitaw to?
Ah, mariposa, mariposa.
Mariposa, magkano?
Ayan ay mahinang klase, 70.
70. Yung ano natin, siling panigang?
30, 25.
30, 25. Sa Taiwan?
75. 180, 170.
180. Sa upo natin balag?
Pangit, 20.
20, yan.
Ganda, 30.
Maganda, 30. Yung 5 peso niya sa kabila.
Po parehas eh.
Yan. Maraming salamat, Sir Esmond. Isa sa masipag at pogi natin sa Kadoro. Ay, bayabas ba to? Magkano yung bayabas?
100 na lang po.
Oh, 100 yung bayabas, oh.
Pare, sandali lang pare, kamu na magbaba.
Oh, bayabas.
Ayusin natin to, kay kapangit ang ayos eh.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat po ng ating kaibigan magsasaka, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, dito sa Baksakan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January 23, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update sa mga presyo ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga gulay na kalakal nila ngayong araw na ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana may subscribe po natin habang nanonood po tayo para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo araw-araw ng gulay po dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan nyo na po akong mag-update ng mga presyo o asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tayo sa pwesto nila Madam Christie. Alamin natin yung presyo ng kanilang mga talong. Kagaganda ng talong. Oh. Mucho.
Yung talong nila, may mucho, may propelica. Tanong natin si Sir, ano. Sir Eric, magkano yung ano natin, yung mucho natin ngayon, asking price?
Asking price po ng mucho 40.
40 sa propelica natin.
Propelica po, yung malalaki po, 45 hinihingi.
45, mas mahal yung propelica. Eh, itong ganito natin talong.
Yung ganyan po, 30.
30, ayan oh, gaganda. Sa bagay yung mga talong mo.
Aliaga po.
Aliaga. Ito ang ano natin, ang sibuyas na
Si sibuyas po ganito, 18.
Oh, yan, 18.
Yes po.
Okay. Eh, yung ano natin, siling panigang.
Panigang 20 po.
20. Yan. Maraming salamat, Sir Eric. Oh, dito kay Madam Ami, oh. Tambak yung siling panigang, pati yung siling Taiwan. Good morning, Madam Ami. Madam Ami, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking price. Ha? Oh, 1.7, bumaba pa. Dati 1.8, ngayon 1.7 na lang. Ang dami niyang panigang, oh. Eh, yung panigang natin. Ha? 25, napakamura. Anong sitaw to?
Magkano Taiwan to?
Mariposa. Magkano yung mariposa mo? 1.5 yan. Salamat. Siyempre dito sa idol ko. Sa idol kong pinakamagandang sakadora dito. Tanong ko lang yung patolang ano niya, patolang kinis.
Dito na.
Madam Idol, magkano yung patolang kinis?
Hindi ko nga ako alam.
Nagaganda. Hindi, ang turing mo. 30. Okay. Salamat.
Hindi! Bungad!
Dito sa nagre-request ng mani, yan. Araw-araw ko lang i-update. Boss, magkano na yung kilo ng mani natin ngayon?
Kilo natin muna. 90.
90. Pag isang bundle, hanggang 85, 90.
Hanggang marami 85. 23.
Ito, 2, 3. Ilang kilo to?
28.
28. 2003. Yung ating mani pag per kilo,
Pagka marami yan tayong ano, kaya natin sagad yan hanggang 22. Pag mga marami yan.
pag dalawa, tatlo, ganun. Okay.
O kaya mga limang basa, limang sako, 10.
Kapogi pa ng tindero ng mani, ha? Dito may labong. Wala kasing labong. Ito lang meron. Boss, magkano yung labong natin ngayon? 450. Etong ubi natin ngayon kamote.
Puti po yan, 1
Apote, 150. Yung Taiwan,
4, 350.
350. Yung Sophia natin,
Eh, binibigay ko na lang ng 150.
150. Napakamura. Oh, salamat. Dito kay boss, tanungin natin yung presyo ng kanyang mga bawang kasi alam ko tataas yung mga bawang. Good morning, boss. Ay, kaganda, kaganda ng aso, <laughs> natutulog. Boss, magkano yung super weight na bawang natin ngayon? Alam ko tataas pa yun, no? 750 yung super white. Ayan. Eh, yung kanso natin,
680 sa
680. Yung ganito natin local na puti.
200 po.
200. Eh yung pula? 800. Anong munggo natin yung labo kintab?
Labo po sa akin.
Magkano yung labo?
1,750.
1,750 sa kintab.
1,6.
1,600. Bali po 25 kilos po yan. Maraming salamat po. Boss, ano bang aso yan?
French bulldog po.
Ay, ganda. <laughs> Natulog siya. Dito kay Madam Celo, may nakita akong patolang palikpik, patolang kinis. Madam Cel, magkano yung patolang palikpik natin ngayon?
Walang palikpik po, 40.
40. 40 pababa. Eh yung kinis po?
Patolang is po, 30 pababa.
30 pababa. Ano pong talong to?
Mucho.
Magkano po si Mucho?
Asking namin 60.
60. Eh, yung Taiwan po natin ngayon?
Taiwan po asking 180.
180. Meron din siyang okra. Okra po, magkano?
30 po hinihingi ko, hindi pa
30. Maraming salamat po, madam. Yan, dito po ulit tayo kay Ate Sally ko. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga kamatis. May maliit, may medium, may malaki. Ate Sally, good morning. Ate Sally, magkano yung big na kamatis natin, yung good na good?
Ay, yung talagang solid po, 80 po hinihingi.
80. Oh.
Opo, hindi ganon, 75, 70.
Ah, yun. Saan ba galing kamatis mo?
Bumabong po yan.
Bongabon. Eh, yung sili mo ngayon?
Ay, ito po, 10 po, ayaw po mabili.
No, napakamura. 15. Itong upo mo, ano ba to? Balag?
Gapang po yan.
Gapang, magkano gapang?
150 po asking.
150. Anong kamote ba to?
Puti.
Puti, magkano puti?
25 lang po tawad.
25. Salamat, Ate Sally. Ay, may sigarilyas ka. Yung sigarilyas, magkano?
50 lang po.
50. Napakamura. Salamat. Madam May, magkano yung sampalok natin ngayon?
Ano?
150, nagmura na yung sampalok. Eh, yung Taiwan natin na maliit?
130 po.
Ito, 130.
300 lang po.
Eh, yung malaki? 350. Itong ano natin, ubing kamote? 350. Salamat. Dito kay Konsiato, meron siyang mais. Oh.
150, ano?
Alamin natin magkano ang presyo ng mais. Konsi, ano to? Dilaw?
Ay, dilaw po. Ay, opo, dilaw.
Dilaw. Magkano yung asking price ng dilaw ngayon?
Eh, tuloy-tuloy nga ko po ng 230.
230, yan. Anong talong to?
Ah, Kalisto.
Calixto. Ito yung Calixto. Magkano yung Calixto natin ngayon?
25. Bumaba po kay dati.
25. Puti ba to? Na mais?
Ito po, puti.
Magkano yung puti na mais natin?
28.
28, mas mahal yung ano, yung puti, ano.
Mahal po yung dilaw, ay puti. Oh, dilaw po, medyo mababa.
Sa sigarilyas mo ngayon, magkano?
80.
80, yan. Tama, 80. Yan, ah. Ayun, talbos natin ngayon, magkano?
10.
10 lang, ayan. Sa hagod natin, Konse?
20.
20, yan. Salamat, Konse.
Ito sa tabi ni Conce, tanong natin yung gabing sinibuyas. Magkano ngayon? Ay, bumaba. Dati 85 eh. No? Ngayon 750. Eh yung ano natin, yung gabing galyang na puti. 35. Yan. Sampalok natin ngayon, magkano? 150? Okay. Salamat. Dito kay Madam Rosa, oh, napakadami niyang pechay ngayon. Oh. Saan galing pechay natin, Rosa, ngayon?
Bongabon. 250 po, boss.
Oh, 250. Bongabon pagaling.
Ala na, boss. Eh, ano? Kaganda ng dahon na. Ito.
250 daw.
Lang, boss. Matibay naman din yan.
Yan, nagawin na naman tayo sa pwesto ni Madam Mayan dito sa Gulay Bagyo. Ito po kanya mga Gulay Bagyo. Legit po to, talagang galing La Trinidad, Benguet po yan. Lasting po yung kanyang Gulay Bagyo. Good morning, Madam. Yan. Madam, ask ko lang po, magkano na po ngayon yung ating repolyo? 15, ayun ang repolyo, 15. Eh, yung pechay Bagyo po, 20. Yung totoong pipino po natin, verde, 40. Sa sayote po natin, 35. Kagaganda ng sayote. Sa patatas po, patatas. 7, ay bumaba yung patatas.
Madara na, 40 lang dyan ah.
Eh, yung ano natin, yung beans, 75. Sa cauliflower po natin, 75. Eh, sa ano po natin, carrots, 55. Sa celery po natin, madam. Sa leeks po. At sa broccoli po, 80. Ay, yung lemon po, magkano ngayon? Yan. Maraming salamat po, madam. Yan. Dito po yan sa pwesto ni Madam Mayan. Kung hahanapin niyo po yung pwesto niya, kung nakikita niyo yung puno malaki na yun, diretso lang po. Nasa bandang dulo po kasi siya. Yan. Ayan, may nakita akong bonito ang palaya. 80 daw, kaganda ng bonito. Ano ba yan, Ate Pele? Almusal, merienda?
Almusal, merienda.
Pareho na, pinagsama na, no? Ere, may kalabasa dito. Tanong natin ngayon, magkano yung kalabasa?
Ay, tuminag ang kalabasa.
Magkano na po ngayon?
17 at 18 ang big.
70, 18. Oo, mababa pa rin, ano?
Ang medium natin 16.
16, 16, 17, 18. Small, medium, big.
15 ang maliliit, kuya.
Yung pinakamaliit talaga, yung anak-anak is 15, yan.
15. Sa isang linggo, maganda na ako, brother.
Ayan. Ayaw mo nang pakuha yung ano.
Hindi pa maganda yun.
Oh, then hindi pala maganda pero nakukunan ko ngayon yung bisita. Oh, ayan. <laughs> Yan, nakatabing din yung buhok eh.
Next week, kuya, pwede mo nang i-focus yung mukha mo.
Oh, nakatabing din yung buhok. Oh, salamat.
Salamat, kuya.
Yan, dito po ulit tayo sa pwesto ni Ate Mena. Pati KK. Good morning, KK. Anong talong to?
Mucho po.
Mucho. Magkano ito mucho natin ngayon? Asking price.
50 lang po.
50. Ano ito nga palaya na to?
Galaxy po.
Galaxy. Magkano, Ate Mena, yung Galaxy natin ngayon?
Ano?
60. Wala pa kaya yata masyadong gulay. May darating pa mamaya. Ay, naubos na.
Napaghahakot na.
Kabili naman.
Marami kaming tinda.
Naagad na, no? Okay.
Puno kami kanina, eh maagang
Yan, punong-puno daw. Nahuli na ako ng dating dito. Nakuha na yung mga gulay natin, Mena. Salamat po.
Taiwan,
Ay, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
17.
17 yung siling panigang.
Ay, bagsak 15.
15, yan. 15 talaga. Salamat eh.
Thank you po.
Ay, yung upo natin, ano bang upo to?
Ano po yan? Upong balag, segunda.
Magkano yung balag?
13.
Sa pipinong puti natin.
30.
30, yan. Salamat ulit. Dito kay Ate Nene, may nakita akong ano, sigarilyas, oh, kagaganda, oh. Ate Nene, magkano itong sigarilyas mo? Ngayon, asking price.
Eh, ayan, 65 ang asking.
Oh, napakamura. Dati kasi 90, 80 to, ngayon 65. Eh, yung Sophia natin kalabasa. 37, mura din. Sa puso mo mapagmahal.
Puso mapagmahal, 20.
20. Sa okra natin,
Nako, bagsak.
15?
15.
Oh, 15. Oh, baksak ang okra ngayon. Dito naman kay Ate Agnes, may nakita akong sultan, no? Kagaganda ng sultan, no? Ate Agnes, magkano yung sultan mo ngayon? Magkano yung sultan natin ngayon?
May 70, may 75.
Yan. Pinaka-good na good daw, may 75. Eh, yung siling panigang natin, baksak. 15, baksak. Walang tumatawad dahil baksak. Napakadami kasi. Ay, ganito sibuyas mong pula. Tingnan mo, napakamura ng local natin sibuyas, ha? Ang binibili niyo, imported na napakamahal. Ito, 10 kilo pa. Yan, ah. Sana tangkilikin natin mga sibuyas natin local. Salamat, Ate Agnes. Dito kay Ate Santa, tanong natin yung good na good na kalamansi, pati yung lagihay niya.
Neng, wala kang kamatis?
Meron din siyang okra at sigarilyas. Ang maganda lagi kasi sa paninda ni Ate Santa, lagi ko nakita yung okra. Ate Santa, magkano yung okra natin ngayon?
Doon na pala yung malaki, no? Wala pang kahapon, wala pang
Magkano ang turing mo?
hinihingi eh, trend.
Ayun, ayun nga ang ano ngayon. Pero marami ka rin maganda sigarilyas. Oh, ang dami oh. Magkano ito?
Eh, 60 asking namin eh, ayaw naman.
60. Eh sa good natin kalamansi ngayon?
1-1 kanina.
Ayun, medyo umangat naman na. Eh, yung lagiyay.
Eh, ayan. 150.
150. Ayun ang mura. Gumaganda si Madam Elena, sumisexy pa.
Ah, Ate Emily!
Eh, umalis nung binanggit ko. Ayaw magpakuha ng picture. Pag sinasabi kong sexy. Dito sa best friend ko, ang dami niyang siling Taiwan, oh. Best friend, magkano yung siling Taiwan natin ngayon? Asking.
118 nga po asking eh.
1.8 ang asking. Sa luya mo magaganda, oh, ganda.
50 nga po asking.
50. May sigarilyas ka rin, oh, magkano?
50 rin.
50, puro 50. Itong sibuyas natin local na puti, ang ganda.
270.
Oh, napakamura naman talang to, 10 kilo, tapos sinatangkilik nila yung imported na 9 na kilo, tapos mahal pa, 600 plus pa, ano?
Samantalang ito, 270.
Oh, kaya nga eh.
Masarap pa ito.
Kaya nga. Anong talong ba to?
Ito, 30 ho.
Ano ba to?
Ewan ko ba kung anong talong.
Talong-talungan niya.
Talong Tayo Jason, talong-talongan daw.
Talong pa din, ito pa rin.
Talong na matigas daw. Dito tayo. Salamat, best friend. Umupo ka, best friend. Huwag ka magpapagod.
Sorry, patong mo kaya Taiwan natin.
Ayan. Boss Luby, ano na ang ano natin? Zambales ba yan?
Hindi po. Isabela.
Isabela. Magkano yung Isabela natin ngayon? Gabi.
Hindi po mabili. 30 na lang ako. Ayaw po mabili.
30, hindi pa mabili.
Eh, Zambales.
Ito, itong Zambales, maganda. Magkano sa Zambales?
40.
40. Ano ba to? Taiwan Sea?
Opo.
Magkano Taiwan Sea?
35.
35. Ito, puti.
Ah, dilaw din po yan.
Ah, dilaw. Magkano dilaw?
30.
30. Ayan. Maraming salamat, Boss Louie.
Yung medium naman na
Ano naman yung alanganin?
Dito, alamin natin yung presyo ng papaya. Madam, magkano yung papaya natin ngayon?
10 po yata.
10. Sa Sampalok.
150 po.
Ha? 150. Mura yung sampalok natin ngayon, naging 150 uli. Itong kalamansi natin good. 1,000. Maraming salamat. Ate Bunso, anong sitaw to?
Mega.
Magkano yung mega natin ngayon?
Hinihingi ko 150, eh, laban
150. Itong Bulacan White.
Bulacan White, tagalita ko, 130.
130. Yan. Gagaganda ng sili ni ano. Ate Bunso, ito sili mo.
Hinihingi ko 40, pero laban rin 30.
Eh, yung pipinong puti mo magaganda na yun, no?
Ayan, nag-alis ako ng 38.
38. Yan. Salamat, Ate Bunso.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ang ating pong baksakan bukas po mula Lunes hanggang Linggo, nagsisimula ng alas 7 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po ang ating baksakan tuwing gabi. At ang ating baksakan po, nasa Barangay Magsaysay Norte po ng Cabanatuan City. Kung alam niyo po yung lumang baksakan, nausog lang po ito sa may bandang dulo, malapit naman po sa bahay o tahanan ng ating masipag at mahal na kapitana, Myra Lopez.
20, 20, matalim ha.
Ingat po kayo pag kayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Dala tayo ng payong. Kung mainit man, may pananggalang tayo sa init at kung umulan, sa ulan. Yan. See you po again tomorrow. Bye-bye po. God bless us all.